Hello everyone, it's me again, Raymart, at sa episode na ito, atin namang kausapin at kamustahin kung paano nga ba ang pamumuhay ng tribo na unang nanirahan dito sa isla ng Boracay. Walang iba kundi ang Boracay Ati Tribal Organization. Dito lamang yan sa I Love Boracay. Kapag naririnig natin ang salitang Boracay, agad na pumapasok sa ating isipan ang puting buhangin, malakristal na dagat at masayang bakasyon. Isa ito sa pinakasikat na destinasyon, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ngunit sa likod ng kagandahang ito, may isang komunidad na matagal nang naninirahan sa isla. Bago pa dumating ang turismo, bago pa ito naging sentro ng kasiyahan. Sila ang mga Ati, ang orihinal na tagapangalaga ng Boracay. Ang mga Ati ay kabilang sa mga unang katutubong Pilipino. Kayumanggi ang balat, kulot ang buhok at may payak na pamumuhay. Bago pa man dumagsa ang mga turista, ang isla ay lupang ninuno na nila.
Kami po, ang amin pong pinagmulan ay, ang aming mga ninuno ay katutubong Ati. Kasi sa Visayas po, ang salitang Ati ay maitim ang balat at ang mga katutubong Ati ay pag naninirahan sa isang lugar at magustuhan nila ang lugar ay doon na lang sila titira. At yun po, para po sa akin na isang katutubong Ati ay ang buhay ng Ati ay simple lang, lalong-lalo dito po sa isla ng Boracay. Ang mga tao po dito sa amin ay tinatawag kami nilang Ati dahil sa pangalang Panay. Pag kami naman ang tumawag sa Bisaya ay Uta. Kaya yun po ang nakilala kami sa tawag na Ati dahil sa aming ugali na masipag po kaming maghanap buhay ng aming mga pagkain. Dahil po noong panahon din ay, ayon po sa aming mga ninuno, wala pong mga tao bago sila dumating sa isla ng Boracay. Kaya kahit umulan at bumagyo, Wala silang problema sa kanilang pagkain, makakuha lang sila ng buhayan, andyan naman po ang dagat. Tapos po, dumaan din po ang gera, dito din po sila sa isla ng Boracay. At yun po ang mga salita ay pasang-pasa simula sa matanda hanggang sa mga bata po. Pinapasa para malaman din po ng mga tao na merong mga Ati dito sa isla ng Boracay.
Sa komunidad, aabot sa 307 ang kanilang miyembro.
Yung ano po namin dito ay nasa 62 family and 49 household. At sa individual po namin ay nasa 307.
Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy na namumuhay ang komunidad ng Ati. Marami sa kanila ang nagtatanim, gumagawa ng mga likhang produkto, at nagtuturo sa kabataan ng kanilang kultura.
Dito sa amin nga community, sabi ngani ng kasamahan ko, simple lang ang buhay namin. Mayroon nga gapaminwit kung wala-wala, kung maganda ang dagat, kung mayroon din nga gapunta sa mga kagubatan, manguha ng pagkain. Pero sa ngayon po, sa awa naman siguro ng mga tao, at saka ano naman kasi kami, kilalang-kilala na kami lalo. Kung kilala din kami noon, mas lalo gid ngayon na kilala kami dahil may tatlo kami dito ka sister nga nagagabay sa amon kung papaano kami magpataas sa buhay namin, kung paano namin maintindihan kung paano ba makapaghalubilo sa labas. Mayroon nga gatrabaho sa amin sa mga resort man sa ngayong mga panahon. Dito naman sa amin, mga nanay din nga iba, may sa garden yon. Araw-araw din yon, papalit-palit yon, palit-palit habang malinis ag mataniman. Pagdating sa mga wala-wala talaga, yung nandito lang, ayan ang gawain. Pabalik-balik sa dagat para mayroon lang pang-ulam.
Mayroon ding mga programa at aktibidad sa komunidad ng Ati, partikular na sa edukasyon, kalusugan, at pagboboluntaryo sa simbahan.
Dito po sa aming community, meron po kaming limang program na tinatawag pong PMT, Project Management Program. Ang sa ano po namin, sa cultural at spiritual ay in charge po si Auntie Jocelyn Evangelio. Sa aming health and feeding program ay si Annalyn Morales. At sa education naman ay ako, si Judeline Bartolome. Sa Meron po kaming BHW2 na dalawa, sina Mara Enrica at si Marilyn Justo. At maraming salamat kay Kap dahil sa kay Kap binigyan po sila ng sahod. At sa aming livelihood naman ay in charge po si Auntie Maria Tambuon. At sa aming land advocacy ay si Romalyn Supitran. Po kaming choir at ang ano po namin mga choir ay ang mga youth. At doon po kami, meron po rin kaming mass dito every Saturday ng hapon. At doon po kami ay nagko-choir ang mga bata sa simbahan every Sunday with sisters.
Isa rin sa katutubong Ati ang matagumpay na nakapagtapos sa kursong Criminology, ang kauna-unahang pulis sa kanilang komunidad.
Nakatapos nga ng pulis. <laughs> Pero napakahirap pala pag halimbawa na ganun pala ang pinapangarap mo na magiging isang pulis ang anak mo ay mahirap na mahirap talaga yung madaanan mo. Parang sakripisyo, lahat na mga sa financial po, napakahirap talaga. Kaya sabi ko nga ni, akala ko ang pulis ay pag sinabi lang na pulis, parang okay-okay lang. Pero hindi pala. Mabuti naman kasi ay marami ding nag-sponsor, mas lalo po yung aming mga Daughters of Charity. Sila po yung pinaka puno namin, sila po yung number one na tumutulong sa amin. Kasi kung wala po yung mga Daughters of Charity dito sa amin ay siguro mga iilan lang siguro ang nakatapos. Kasi sa ngayon kasi ay may mga teacher na kami, may mga entrepreneur na kami dito, at saka marami na rin nakapagtapos dito sa amin. Parang namunga na yung mga pinagpaguran nila sa amin. Kaya naano din yung mga kabataan namin kasi napaka ano talaga yung mga daughters dito sa amin po.
Pag sinabi po na awoy ati awoy, ay isa lang po sasabihin na go, go. At yes na yes po ang mga katutubo sa isla ng Boracay. Yun lang po, maraming salamat.
Palaging bukas po sa mga turista ang aming lugar para maipakilala kaming mga ati at para hindi mawala ang aming kultura at mas lalong makilala pa kami.
Para sa akin, mahal ko po ang Boracay dahil dito ako pinanganak at dito ako lumaki.
Mahal ko ang Boracay dahil dito na po namatay ang mga ninuno namin.
Mahal na mahal ko ang Boracay dahil bago ako nakarating ng 65, nasa natandaan ko po, mula paglampas it giyera, ilan na ka lola ang nagkaramatay ko. Dito pinanganak, dito napatay.
Mahal ko ang Boracay dahil dito kami pinanganak at dito na natapon yung dugo namin.
Mahal ko ang Boracay kasi po ay ito po yung ancestral domain namin ng mga katutubo dito sa Boracay. At isa po itong pinaka mahalaga sa aming buhay kasi ito po ay tinatawag na basta't lupa po ay buhay talaga namin ito. Kaya yun po, mas mahalaga sa amin itong isla ng Boracay.
Mahal ko ang isla ng Boracay dahil dito ako lumaki at dito rin ang aking pinagmulan. Mahal ko po ang isla ng Boracay at yun ang masabi ko rin po sa mga naninirahan dito sa isla ng Boracay na sana ingatan din po ang isla ng Boracay dahil po ang islang ito ay ibinigay po ng Panginoon para sa lahat. Kaya yan po, mahalin natin ang isla ng Boracay.
Ang Boracay ay hindi lamang para sa mga turista. Ito ay lupang ninuno, isang buhay na alaala ng ating kasaysayan. Sa bawat hakbang sa puting buhangin, nawa'y maalala natin ang mga tunay na tagapagmana ng paraisong ito. Ang mga Ati.
Kami ang Boracay Ati Tribal Organization. Mahal namin at iniingatan ang Boracay. Awoy, Ati, awoy!
God bless you and we love you.
I-shoutout naman natin ang mga nag-comment sa nakaraang episode. Shoutout kay Oda Yonggi ng Janiuay Iloilo, Giancarlo Casidsid ng Kalibo, Justin Andre Gregorio ng Altavas, Iloilo Teleradyo sa Arevalo, Wilmore Jr. Tambong Abejero ng Tigayon Kalibo, at Jimuel Teodosio ng Balete. Maraming salamat po. Huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming Facebook at YouTube page at i-comment down kung meron kayong greetings at kung hanggang saan nakarating ang video na to. Sa muli, ako si Raymart at ito ang I Love Boracay.